Apat na pinakamahalaga sa mga alaga nating kambing. Marami din sa mga nais mag-umpisa pa lamang ay nagtatanong tungkol dito sa pag-alaga ng kambing. Kaya dito ay gagawa natin ng video muli. Actually, ito ay na-discuss na rin natin sa iba pang mga video. Pero dito ay nais kong i-share lalo na sa mga bago pa lamang din dito sa ating channel, sa ating page. Sa pag-alaga namin ng kambing, ang pinakauna namin isinasaalang-alang ay itong mga pagkain nila. Kailangan meron tayong mapagkuhanan ng damo o meron tayong mapagpastulan sa kanila ng mga damuhan. Or kapag tayo nais magparami, kailangan magtanim-tanim tayo ng dagdag pa na pagkain nila. Lalo na kapag medyo limitado lamang yung space na ating paglalagyan sa kanila. Pupwede tayo magtanim ng mga napier grass na pupwede natin ibigay din sa kanila bilang main food nila. Sa iba naman ay nagtatanim sila ng mais, yung bunga, pambenta. Yung mga dahon ng mais binibigay nila doon sa mga alaga nilang kambing. Yun yung bukod sa mga damo ay pupwede rin ibigay sa mga alaga nating kambing araw-araw. Pagdating naman sa mga pangmerienda ng mga alaga nating kambing, yung mga dahon ng puno sa paligid, mga dahon ng mga halaman na kinakain ng mga alaga natin. At sa ilan naman, yung mga forages na nasa paligid nila ay lalo nilang pinaparami. Halimbawa itong mga Madre de Cacao, Madre de Agua, Mulberry at marami pang ibang mga pananim bilang pandagdag naman doon sa mga kinakain nila. Kaya pagdating dito sa mga alaga nating kambing, pang-una pa lang ay napaka-exciting na. Lalo na kung sa paligid natin, nakikita na natin itong mga nababanggit natin na maaaring ibigay natin pagkain sa mga alaga nating kambing. Pangalawa naman, sa pinakamahalaga para sa amin pagdating sa mga alagang kambing ay itong pabahay. Dapat meron ding masisilungan yung mga kambing natin. Kahit nag-umpisa pa lamang tayo sa kaunti, kahit dalawa, tatlo. Maganda rin kasi sa pag-umpisa natin, at least dalawa. Hindi po pwede rin lamang yung isa kasi kapag isa lang ay nalulungkot din yung mga kambing natin kung wala silang nakikita na kapwa nila kambing. Kahit simpleng pabahay muna sa mga alaga nating kambing ay ayos na ayos na yan. Nung kami nga rin ay nag-umpisa, mga kambing namin ay tinira muna namin doon sa gilid ng landahan o doon sa lutuan ng kopras. Kasi pagka nagkukopra dito sa amin, dahil nga iniyugan na marami dito, ay bihirang-bihira lang naman. Halos ilang beses lamang sa loob ng isang taon. So nagagamit namin, na ma-maximize namin yung mga bahayan na ginagawa namin doon na siyang kuprasan dahil yun ay may bubong. So doon sa gilid ng kuprasan namin, doon sa gilid ng lutuan ng kopras, doon muna namin nilagay mga kambing namin. Sa ilan naman, uh, doon naman sila sa mga, kung meron silang mga bahay ng manok, tapos meron naman konting extension, ay po pwede naman doon na uh, temporarily yung mga kambing. Importante ay hindi sila mababasa. At ang gagawin lamang natin ay linisin lamang natin lagi para naman ay hindi ma-expose yung mga kambing natin doon sa mga dumi nila. Meron nga rin tayong nakikita mga kambing na napakasimple lamang din yung mga ginagawa nilang pabahay. Kahit nga dito sa amin, mga simpleng pabahay lamang ang ginagawa namin. Kapag medyo dumami na yung kambing namin, ay nag-extend na kami ng bahayan nila para ay magkasya na sila. Dito nga rin sa amin, sa pagtatayo namin ng mga bahay ng kambing, gumagamit lamang kami, majority sa gamit naming materyales ay galing lamang dito sa paligid, dito tulad ng kawayan, mga kahoy na available na minsan ginagamit na lamang panggatong. Yun ang aming ginagawang mga haligi o mga dagdag pa na materyales sa paggawa ng bahay ng kambing. May option din, minsan ay gumagamit kami ng mga nipa or uh, gumagamit tayo ng yero na para pang matagalan na. Yun ang mga binibili natin. Yero at pako na lang habang kami na rin mismo ang nagpapanday o nagkakarpentero ng bahayan ng mga kambing namin. Sa karamihan naman, kapag madami na yung mga kambing nila or talagang magpaparami na sila ng kambing, Ang ginagawa nila sa mga pabahay ay standard na rin. Yung pinakasahig ng bahay ng kambingan nila ay meron ng one meter o mahigit yung distansya mula sa lupa hanggang doon sa pinakasahig ng mga alaga nilang kambing. At meron itong mga espasyo na kusang nalalaglag yung mga dumi ng kambing upang hindi naiipon yung mga dumi ng kambing at hindi nila agad-agad na naamoy yung mga dumi nila or nakakatabi nila sa kanilang tulugan. Kaya't marami din ng mga nag-alaga ng kambing, standard na rin yung mga pabahay, pero marami pa rin tayo mga nakikitang kambingan na kahit na yung mga simpleng pabahay lamang, yung mga existing nilang bahay ng manok na ginawa nilang bahay ng kambing, hanggat kaunti lang yung mga kambing nila at naayos naman nilang linisin palagi, or kahit yung iba nga medyo naparami na, lagi lamang nilang nililinis, ay ayos na ayos pa rin doon sa mga kambing nila. Pangatlo naman, sa pinakamahalaga dito sa mga kambing natin itong pagpupurga. Kailangan din ng mga kambing natin na mapurga. Dito sa amin minsan gumagamit kami ng mga natural na pampurga, no, katulad na pagbibigay namin ng mga dahon ng mga uh, pinya, dahon ng kasaba. At doon naman sa pagbibigay namin pampurga na nabibili, katulad nitong albendazole, ay binibigay lamang namin ito doon sa mga inahing kambing namin na naawat na yung anak, sabay namin silang pinupurga. Inahing kambing tsaka yung mga anak niya, at yung mga barako, yung mga dumalagang kambing, yan ay pinupurga din namin. Pero sinisigurado namin na hindi pa buntis yung mga kambing na aming pinurga. Pero ang ganitong pamamaraan, based lamang din sa mga pamamaraan namin dito sa pag-alaga namin ng kambing. Pang-apat naman sa para sa amin ay pinakamahalaga din pagdating dito sa pag-alaga ng kambing, ay mabigyan natin sila ng uh, feed supplement or vitamins para yung mga kambing natin ay hindi na umaabot sa punto ng pagkakasakit na hinang-hina. Dahil dito sa amin, naranasan na rin namin noon na yung mga kambing namin ay nagkakasakit tapos nanghihina. Kapag mahina na, hindi na makatayo, ay hirap na hirap na kaming pagalingin. Kaya't marami din dito sa atin na nagtatanong kung paano kapag gano'n na sitwasyon yung mga kambing nila. Ang magandang suggestion talaga natin ay dadalhin na lang sa vet or ipatingin doon sa mga uh, eksperto na, mga veterinaryo. Dahil talagang dito sa amin, naranasan namin na talagang hindi na namin napa uh, survive yung kambing namin na gano'n, sa ganong sitwasyon. Kaya't maigi din na habang malalakas pa yung mga kambing, ay palakasin pa natin lalo, bigyan natin sila ng mga vitamins, uh, feed supplement. Dito sa amin, uh, hinahalo namin King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung hinalo namin doon sa tubig inumin nila, no, para mas madali. Araw-araw nagbibigay kami, kahit konting King's Vita Plus lang binibigay natin uh, para mapalakas natin yung immune system ng mga alaga natin. At gayon pa man ay marami pang mga benepisyo din na nakuha yung mga kambing natin doon sa ating binibigay na feed supplement. Para sa amin, ito yung mga pangunahin na mga pinakapangailangan o pinakamahalaga pagdating dito sa pag-alaga ng kambing, yung pagkain, pabahay, yung ating pampurga, uh, yung mga vitamins na binibigay natin. At marami pa din na dapat nating isaalang-alang pagdating dito sa mga alagang kambing. Kung halimbawa, kailangan din natin silang obserbahan palagi, tingnan-tingnan natin sila para malaman natin kung anong mga pangangailangan pa ng mga kambing natin.